Yun eh.
Mas mahal lang. Dalawa yung pinaayos sa akin tsaka yung kay Kuy Kuy, di ba? Yung sa akin, 1K lang. Yung kanya, LCD at battery.
Sabihin mo sa kanya yan.
Oh. Mas mura yata doon sa Tanza.
Sa Tanza.
2K lang yata doon eh. Eh, diyan sa ano, 2-2. May ano na 200. Buti nga tumatanggap sila ng GCash doon eh.
Oh, ginikas mo?
Oh, hindi nga ako nakapag ano, wala nga akong ano, inutang ko kaya na pamasahe namin.
Toto ha. Oh, andyan na.
Yes. Ito na. Baon to eh.
Kaya bago mo ibigay yan, sabihin mo sa kanya yung kondisyon ko na yun. Minessage ko rin siya. Saan naman kasi pumunta?
Okay.
Saan naman nagagala yan?
Ako dyan.
Hmm?
Mahal-mahal pa. Palit lahat sa kanya. Battery, eh, palit.
Saan kayo nag-ano sa kanya? Saan kayo nag-my day? Sa isa niya account?
Parehas ng account kaya tingnan mo.
Wala eh. Wala dito sa Arques Loco. Baka dun sa isa.
Parehas na account niya, minaydinan ko.
Hmm? Wala, hindi lumabas sa isa. Hinide niya ata ako dyan ay.
Ako ko lang.
Wala, hindi lumabas sa akin. Yung ko lang sa isa. Hanapin ko isang account niya.
Tapos mamaya dinilit. Kuya, ay, mag ano ginawa mo?
Over ka na. Lang yan. Oh, di ba?
Ako, sinira mo na.
Tiyaw naman, makuwawa ka naman, oh.
Ako nga, wala nga akong ano eh. Sorry ah. Asan na yung akin?
Ito, oh.
Oh, ikabit mo yan dun sa ID ko.
Oh! Ano ba dito?
Oh, bakit? Oh, bala ka.
Pag nakabila ko nito.
<laughs> Dito lang.
Ano kasi, ako tuloy walang ID.
Sa isang account, wala.
Ito.
Yan. Meron doon. Hindi mo yata siya.
Wala sa isang account, ate. Dito lang sa isa.
Kaya, kuya.
Delete niya. Tingnan mo.
Ang ganda din pala ng ano eh.
Oh.
Kamera niya, cellphone niya eh.
Maganda, maganda lang.
Wala, walang may dito sa isang account niya.
Dami ba naman ako?
Dito lang sa may ano.
Ito. Baka di mo siya friend.
Kanya yan, sa dalawang account.
Ingay naman.
Oh, ano tama to?
Paano ba ito i-edit? Hindi ka naman naka-hide. Hindi naman siya friend eh.
Saan naman kayo lumayas yun ay?
Baby, baby, you're my sun and moon. Hindi mo siya friend. Pwede mo sa akin sinasabi ang taba ko na pala.
Sino sabi?
Nakakainis. Bilog-bilog na ako. Taba ko na naman. Ah! Gutom ako.
Anong kinain nyo dun?
Ha? Wala.
Kayo pa, hindi kakain. Hindi ako naniniwala.
Ano kakainin?
<laughs>
Bumili kami ano, chicken skin.
Oh, sabi mo wala kayong kinain doon.
Dito pala kami kakain eh.
Ah, dyan lang kayo kakain. Inuwi nyo lang. Ang sarap yung ulam yun, chicken skin eh.
Kaya, mahal naman ng isang baso, ay 220.
20 na? Ay, yung mantika nga nakita ko, may nagpost, 64 na. Yung isang buting mantika. Isang buting mantika.
Yung ano, bote lang nababasagin?
Oo.
64 nasa 30 lang yun.
64 doon sa ano, Maynila. Sa Baclaran yung sila nakatira eh.
Ano lang dito sa amin, 30.
Hmm? 64 doon sa kanila.
Magkano isang bote ba? 30, no? 35 daw. Mahal naman, overpriced yan ah.
Kaya nga, nagulat nga ako. 64.
Mukha naman akong buntis dito, nakakainis.
Saan?
Picture ko. Picture ako eh.
Saan? Patingin.
Mukha akong buntis.
Patingin.
Picture lang to. R. Taba ako na.
Eh, yung damit mo eh.
Ha?
Yung damit mo naman kasi yan.
Hindi, mataba na talaga.
Hindi sa damit naman kasi yan. Galti rice ata yan eh.
Mataba na talaga. Hindi naman. Hindi ah, ang ano nga na ito, luwag eh.
Ganyan talaga yung damit na yan. Pag suotin mo, parang buntis ka tingnan.
Sa'yo ba to?
Hindi.
Hindi ko alam saan to galing eh.
Saan yung galing yan?
Ewan ko, makita ko sa damitan ko.
Hmm, baka sa'yo yan.
Ewan, hindi naman ako nabili ng ganito.
Hmm, tanong mo si Hana.
Pero ganito. Saan naman yan? Damit ko nga, damit niyan eh. Alam mo ba, pag aalis kami, mula ulo hanggang paa, damit ko.
Hmm. Ayos lang. <laughs>
Talaga. Ano, simula sa makeup, akin, yan, mga damit sa akin, sapatos sa akin, pants sa akin, Diyos ko.
Ba. But natuto na rin siya mag-makeup, makeup pala.
Saan kami? Oo, marunong mag-makeup, makeup na yan.
Hindi mabuti.
Gaya-gaya yan.
May gaya ba? Eh, kumain na kayo. Gutom naman ata kayo eh.
Maya pa ako. Gutom na ako pero hindi pa ako na, ano, ayoko pa kumain.
Hindi ko pa kumain. Bukas may pasok na kayo. Maaga kayo matulog.
Kaya nga. Aga pa naman. Hindi ko alam na oras ako papasok.
May pasok na kayo bukas. Hmm?
Hindi ko alam ang oras papasok.
Na?
Hindi ko alam anong oras pasok ko bukas.
Ba't hindi nyo pa alam yung schedule mo?
Alam ko na, pero ano.
No, pasok nga yun, ma. Pasok niyan. Depende sa mood niyan.
Sino?
Sa mga klase niya, 9. Papasok siya, te. 12.
Si?
Uy, OA mo sa 12.
Ate.
Ganon, hindi kami pinapapasok ng first half. Kasi ang ano ko, pag ito, ang schedule ko paiba-iba. Minsan maaga, minsan anay.
Paiba-iba yung schedule mo? Mm.
Tapos minsan hindi nagpapapasok yung ibang teacher. Ay ano ma, ang pagpipilian kong college na ano sa Indang tsaka sa Manila.
Tingnan mo kung ano ang mas maano sa'yo doon.
Ano nga yan, depende nga kung sinong tatanggap sa akin na ano school.
Kaya nga, titingnan mo nga kung sinong, saan ka kapasa doon.
Kasi hindi pwedeng,
Madali ka naman kapasa niyan kasi mataas naman grado mo eh.
kaya nga eh, hindi naman yun dun sa ganun-ganun eh.
Basta mag-up,
Depende kapag ano, sa ano, ang ama naman siya, wala naman siyang tuition.
ha?
Ang ano lang, malayo kasi sa Manila. Yung isa, PUP, Santa Mesa yata yun. Saan ba yung Santa Mesa?
Santa Mesa, Santa Mesa, Manila.
Hmm.
Hmm. Ba't yung sa Dasmariñas wala dyan?
Yun. Tasma na school?
Oo, mayroong college yung sa Dasma.
De La Salle?
Oo.
May tuition yun doon.
Ah, may tuition yun doon?
De La Salle, pang mayaman yun. Pang mayaman yun, De La Salle eh. Lawak-lawak nun. May oval.
Oo, lawak nga yun doon eh. Di, tingnan mo na lang kung saan ka makaano ah.
May tuition yun doon.
Basta pag ano, pwede ka mag-ano ng ano eh.
Yun nga, basta yun ang inaano ko, inaantay ko nga eh.
Scholar eh.
No, yung PNU, bukas na, mag-open na ng applicants bukas, mag-ano na ako. Tapos kapag sa POPSET
Oo, mag-ano ka na bukas mag... Ha?
at pag nag-take kami ng ano exam, siguro sa November sa PUP, kailangan ko magpunta ng Manila, mag-exam doon.
Mm. Oo. Marunong ka naman magbiyahe mag-isa, di ba?
Siguro. Pero ano, ang di ko naman alam yun. Sana nga may kasabay ako eh.
Pwede ka naman magtanong-tanong eh.